Bakit ka naiiyak, Miss Cassandra? Disappear sila or namatay sila? Namatay man ko. Paano ka nakapasok sa whirlwind? Again, fact lang to. Walang connection sa tax evasion mo or ano. Paano ka nakapasok sa whirlwind? Uh, sa nilang ko pa Mr. Chair. Okay. Uh, ito si, na, narinig ko sa House uh, hearings, ito si Duan Ren Wu. Tama? Yes po, Mr. Chair. At ninong mo ito sa Binyag? Tama? Oo. Uh, Hindi Tama ko po sure kung ano, nandun ni na. uh, ninong mo saan? Ninong Ninongan o ninong mo sa Binyag? Uh, ang sabi naman ko is ninong ko po. Sa Binyag? Opo, uh, po, yata. Tama o hindi? Hindi, hindi ko po sure, Mr. Chair. Okay, ayun basta, na yung sabi ng mom ko. Basta tawag mo lang Ninong. Opo, uh, way back, nung pinakilala po po sa akin. Long time ago. Sino nagpakilala yung... sa iyo kay Duanren? Si mama, mm, mother mo ang nagpikilala? Yes, napakilala. yes. Anong relasyon yun, ni Duanren at your mother? Uh, sabi nila, best friend daw po. Best friend sila? Opo. Saan sila nagkakilala? Alam mo ba? Uh, sa China po. Sa China sila nagkakilala? Yes po. So, nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, uh, kinuha siyang ninong mo? Uh, bali po, ayun ang pagkasabi ng mom ko. Okay. At Apo. nung uh, uh, nandito na siya, uh, siya yung naging uh, dahilan kung bakit ka uh, nakapasok sa uh, Whirlwind Corporation? Uh, siya na po yung tumayo, parang parents ko na rin po parents mo na rin Opa, siya. Opo, uh, pagpunta niyo ng Pilipinas po kasi uh kakaalis lang po ng mom ko. Uh, ano? Uh, magsalita ka ng malinaw kasi hindi hindi, hindi na may marinig eh. marinege No? Pakiulit nga 'yung sinabi mo ulit, kanina? Tumatayo siyang magulang mo. Opo, okay. kasi uh pag-aalis po ng mom ko. Yan, 'Yung pagdating niya po, kakaalis lang If niyo. I may sana to showin, bakit ka na iiyak, Miss Cassandra? Uh, Nung time yon? kakawala lang naman ko. Sorry. Nawala as in, nag-disappear nag sila or namatay sila? Namatay naman ko. And then yun yung panahon na dumating si Tuan Renwo? I don't sure. to okay. Well, with uh, you. Uh, well, kami ay nakikidalamhati sa iyo at uh, uh, sa pagkawala ng iyong mother pero tama ba na wala ang iyong mother na, na, namatay ang iyong mother Yes po. Mr. Anong Mr. year 'yun? Uh 2017 December. 2017. At dito naman pumasok si oh, uh dito naman dumating si Mr. Doon hmm. mo siya nakilala. Okay. At uh, tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok oh, pa, sa iyo uh, sa Worldwind Corporation. No? Yes, Mr. Sure. Okay. Senator Sherwin. So, i, parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo, kay Duan Renwo, Miss Cassandra. Ah, uh, parang gano'n na nga po, Mr. Sherwin. Sure. Parang gano'n. Alright. Senator Sherwin. Thank you, thank you, um, Madam Chair.